Yan guys, what's up? At ngayon guys, ay kadadating lang namin ni Poging Castor. Ah, kami guys ay naghila ng kukulamber pero hindi kami nakapag-vlog dahil sobrang lakas ng ulan maghapon sa kahangin, kaya hindi ako nakapag-vlog, baka mabasa yung cellphone natin. Guys, naris si Poging Castor, namamahinga na siya. Yan guys, na si Poging Castor at naka limang hapit kami sa tig si siyete. Yan. Si Poging Castor ay yantas, hindi naman siya payat at hindi rin naman siya katabaan. Sakto lang yung katawan niya. Yan. May sugat siya ngayon guys sa lumuhan. Yan oh. Hindi ko napansin kanina na sub-sub pala yung karga. Yung palantali ng saklit ko ay umuna. Yan oh. Pero ayos lang naman yan. Inayos ko naman ah. Hindi pa yan nainom guys si Castor. <clears throat> Mamaya ako na pa inumin. Medyo maaga pa naman. Alas kwatro pa lang. Yan. Nga pala guys ay nakababayan kay Beauty at si Beauty ay buntis na ngayon. Pinuntahan natin si Kuya Kulot at tuwan-tuwa siya dahil nagkaigi yung baba ni Castor. Yan. Tayo nga pala guys ay may alagang baboy ngayon. Yan. Lima. Hmm. Ito guys ay paalaga lang sa akin ni Consial Omar Belus, ang aking ninungin. Um, maraming salamat sa iyo Ninong sa pagpapaalaga. Sana ay madagdagan pa natin. <laughs> Yan no. Siya ay twenty days na mga idol. Yan. <clears throat> Yan, paano guys? Um, try ko bukas kung magandang panahon para makapag-vlog tayo at nang makita nyo uli ang paano kami maghanap buhay ni Poging Castor. Paano guys? Bye-bye!